Hello mga kabayan, kumusta kayo dyan? Saan sulok man kayo sa abroad ngayon? Welcome back sa aking YouTube channel. Ang pag-uusapan natin ngayon mga kabayan, no, ay tungkol sa pinagbabawal sa ating hand carry kapag umuwi tayo sa Pilipinas. Yung mga liquid na pinagbabawal sa immigration. So unang-unang pinagbabawal dyan mga kabayan, no, ay isa na itong perfume. Ito, may dala akong perfume. Isa ito sa pinagbabawal sa ating hand carry. Tapos ang pangalawa mga kabayan, no, itong lotion. Ayan. Pinagbabawal dito sa hand carry kapag tayo umuwi sa Pilipinas. Tapos ang pangatlo kabayan is uh, itong sunblock. Ayan, mga babae mahilig sa sunblock. Itong ginagamit. Bawal din to sa ating hand carry. Tapos uh, Eskinol, no? Itong Eskinol, bawal din to Eskinol, ayan, no? Bawal din yan sa hand carry mga kabayan. Tapos itong, kung mayroon kayong <laughs> dala-dala nito, ito, uh, Efficascent oil, bawal din to, no, sa ating hand carry. Tapos itong Colgate, nako, bawal din to mga kabayan sa ating hand carry. Isang liquid din to, bawal din tong Colgate na to. Tapos itong alcohol, yan, spray alcohol, bawal din to mga kabayan, liquid din to, no? Tapos uh, cream, bawal din to sa eroplano sa ating hand carry. Bawal na bawal din tong cream na to. Tapos gamit ng mga lalaki itong ano, itong pamada, kung sa Bisaya pa, sa mga matatanda, pamada, pero ato, ino, ano to ngayon eh, itong tinatawag na gel yan, itong gel na to, bawal din to. Alam niyo mga kabayan, kinapag, kaya pinagbabawal yan kasi lalo na yung ano, lalo na pag ang eroplano natin ay uh, mag-stop over. Stop over sa Hong Kong, Singapore, Brunei, basta lahat ng Asian countries. Pag nag-stop over kayo mga kabayan, no, uh, advice ko na sa inyo, huwag na kayo magdala ng mga ganito kasi bawal talaga yan sa mga Asian countries mga kabayan, no? Kasi pagdating pa lang sa immigration, pinatatanggal na sa inyo yan. Sayang naman kung itatapon, ilalagay lang nila yan sa basurahan. Katulad sa Hong Kong, nag-stop over kami noong two thousand sixteen. Balikan ko lang, no, lahat ng dala <laughs> namin, ano, di rin namin alam, di naman in-advise sa ano, sa sa nung kumuha kami ng ticket na bawal pala mga liquid.
Mayroon silang ano doon eh, mayroon sila doong malaking parang basurahan. So lahat ng liquid na dala-dala mo mga kabayan, no, doon nila nilalagay, binabasura na nila. Kaya sayang yung binili natin dito or saan bang bansa kayo nanggaling. So wag na kayong magdala kasi sayang lang talaga. Pinapatapon nila yan, lalo na sa ano, sa Hong Kong, napakahigpit diyan. Hong Kong, Singapore, Brunei. Di ko lang alam sa mga Europe countries, no, kasi sa Asian countries talaga is napaka higpit. So sayang naman yung pera na pinagbibili natin. Itapon lang pagdating doon sa bansa na kung saan tayo mag-stop over. So maliban na lang siguro mga kabayan, no, kung direct flight ka. So kahit na nga siguro direct flight ka, makalusot ka man dyan sa, sa immigration, kung saan man kayo immigration, pero pagdating pa rin doon sa ano, doon sa may bigayan na ng ticket, tinitingnan pa rin yung mga hand carry nyo kung anong laman. Kaya advice ko na lang sa inyo, kung yung mga hand carry nyo is ilagay nyo na lang sa ano mga kabayan, sa luggage. Kasi at least doon sa luggage hindi na yan bubuksan kung kung darating man yan, kung kung darating man yan doon sa bansa na ano, kung saan tayo mag-stop over. Ang titingnan lang naman yung mga hand carry natin kasi ipapasok mo yan doon sa immigration, na i-scan kasi yan eh. So pag nakita sa scanner yan na mga per, mga liquid yan, ay nako, isa-isahin mo <laughs> yan. Uh, tanggalin mo yan tapos itapon mo yan doon sa ano, sa para sa mga ano, yung parang kahon na basurahan. Ang dami. Kasi hindi lang naman halos lahat na pasahero nagdadala ng ano eh, ng mga liquid items. So mas maganda yung wala ka na lang dala. Ang bitbitin mo na lang is ano na lang, mga pagkain o kaya electronics, mga gadgets doon sa ano, laptop o cellphone, ilagay mo doon sa hand carry bag mo kasi ano lang naman yan eh, seven kilograms lang naman yung hand carry natin eh. So dapat talaga wag tayo maglagay ng mga liquid item kasi sayang yung pera. At saka sayang din yun, pwede natin gamitin yun pagdating sa Pilipinas eh. Tapos ipaiwan lang doon sa ano, sa bansa kung saan tayo mag-stop over. So maraming salamat mga kabayan, sana nakakuha kayo ng idea or uh, tips para sa mga ano, para sa mga uh, mag-i-stop over, no, papuntang Pilipinas. So okay lang kung direct flight tayo, walang problema, pero pag stop over <laughs> talaga, naku po, uh, sayang yung pera nyo. Huwag na kayo maglagay sa bag. Ay nako. O, sige na mga kabayan, no? Maraming salamat. Uh, sana nakakuha kayo ng idea or tips sa mga sinasabi ko, sa sinishare ko. Maraming salamat sa inyo lahat. Ingat tayo lahat. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel mga kabayan, no? Pa-subscribe naman ako para update kayo sa aking pang, sa iba ko pang i-upload na video. Maraming salamat mga kabayan. Ingat tayo lahat. Bye-bye.